Hi! So ayan, nag-walking tayo ngayon dito sa aming subdivision. So nagbalik walking na kami for exercise kasi nga ilang buwan din tayong natigil dahil nga nalaman natin meron tayong gallstone. And then after a month ng um, check-ups and laboratories and ultrasound, nag-decide na kaming um, operahan yung aking abdomen.
Takbo ta! Takbo.
Kasi nga, hindi na siya okay.
We run, Mommy.
So, ayan.
Run, Mommy.
Kasama ko ang aking
Tai! Tai!
mother and yung aking bunsoy.
Tai! May apakan ko yung tai.
Ayan. Hello! So, ayan. Walking, walking galore kami ngayon. And more than a month na rin naman itong tahi ko. So, pwede na akong mag-exercise kahit walking lang muna.
Cucumber.
Ayan. Nag-iingay yung mga aso. Kasi bawat um, mga bahay rito, maraming dogs. At malat na malat pa rin po tayo. Paos pa rin. Huwag masyadong mabilis. Hindi ako makaano. Shan, wait lang. So, ayan. Nag-aalulong po sila. Nagtataho. So, later na lang. So, ayan. Walking, walk. Walking, walking tayo dito.
Apakan ko yung tai.
Yan. So, ayan pala yung arena. Diyan banda. Sa likod nitong subdivision namin. Diyan, diyan yung arena. And then, yun yung, tingnan mo, baka makabangga ka ng car. Yun yung bagong munisipyo ng Dasmariñas, Cavite. Yan.
Big truck, Mommy.
What?
Big truck bin.
Yes. And si mother.
That? What's that?
And then, the bunsoy na nagbabike. So, ito lang naman. Shan! Yung sasakyan mabangga. Ayan. Papunta na kami sa may park.
Dog.
Where are you going?
Nako, we're going in the park.
What?
We're going in the park now. Park now. And I'm gonna play there in a swing.
Swing?
Yeah. Me!
So, yan, papunta na po kami ng park. So, ayan.
Pupunta kami.
Punta na. Right turn. Ito ka sa right. Hey, Shan.
We're going out in the park.
Lalaro ako sa park. Swing ako. Hi, vlog! I'm going to the park. I'm gonna play in the swing.
Okay. Dahan-dahan ka lang dyan. Sayang di naka-open yung ano dito.
Tulak ko lang to. Tulakin ko to.
Di naka-open yung kanilang Christmas decoration.
Hi, vlog!
Dito ka muna! Oh, si Mother.
Hello? Good evening.
May maihi ako.
Oh, doon na, pag doon na sa may park.
Ihi ako.
Lapit, nandun na yung park. Halika na doon na, oh.
Wala dito iyan. Diri, diri oh.
Oh.
Guys, umihi pa ako doon.
<laughs>
Ako pa. Baho.
Yan, ayun na yung court and park.
Ba.
Yan.
Baho.
Shan, Shan. Ayan naman po yung mga doggies. Shan, Shan.
Hey. Hi.
So, ayan. Ayan, every Saturday merong mass dito sa aming clubhouse. Yan yung aming clubhouse. Yung Christmas tree ng subdivision namin, hindi pa siya nagagawa or naayos talaga. So, ayan, ongoing yung uh, Saturday mass sa aming clubhouse. Yan yung clubhouse. So, ayan.
May pasok tayo doon.
Hmm. What?
May let's go in the park.
D- naglalaro sila papa mo. So, ayan.
Billiard tayo.
Doon may mga nagbabasketball. Andun daw ang papa niya at ang kuya niya. <clears throat> Sorry po kasi talagang paos. Yan, they're playing basketball. Oh. Pailaw sila. So, ayan. Tinan mo yung mother ko doon, busy. Then, ayan, may bilyaran dyan, tindahan. And then, itong bata.
Tawagin tayo sa Papa. Sa Papa when
Na, ay, may tricycle. Ay, may motor. Yan, yung tindahan, then bilyaran. Then si Mudra, busy sa pagsi-selfie or video. Yan. And then, ito yung playground. Madilim kasi. And then, court, clubhouse, and doon yung swimming pool noon.
Papa!
Kaya lang, hindi na siya na-maintain. So, wala nang tubig. So, ayan, hindi talaga niya matiis yung papa niya. Pupuntahan niya talaga doon sa court. And yung kuya niya nandun din. So, ayan, pinuntahan niya talaga yung papa niya.
Hi, vlog!
Hmm.
Bumabait ako! So guys,
<laughs> Diyan sila Margot.
mami lang! Puntahan natin.
Yan, bahay nila Margot.
Let's go bahay ni Margot.
Ayan o.
Punta tayo doon. Let's go.
Alang. Christmas na Christmas na. Halika na, dali.
May bakit na madilim?
Kasi gabi na.
Bakit gabi na?
Hindi ba, syempre gabi na nga eh. Halika na, halika na, dali. Ang ganda oh. Ang ganda ng, ang ganda ng bahay, ang ganda ng Christmas decorations. Everything. Yan, nagtutulakan yung maglola. Bawal pa kasi akong mamuwersa eh. Eh, ang bigat-bigat pa naman ni Sean. Oh, diba? Ang ganda, ang dami na ng Christmas decorations. Ang ganda ng bulaklak. Ang ganda tingnan ng bulaklak, oh. Diba? Wow. Yan. Ang tahimik ng gabi. Tahimik ba? Maingay yung mga sasakyan. May sasakyan, ma.
No? Sana sleep ate niya.
So, ayan. Pauwi na po kami kasi biglang umambon. So, tama nga yung weather forecast ko na uulan ngayong gabi. So, yun lang po. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.